Hello po mga idol, welcome to my vlog. Nandito pala ako ngayon sa bagong naming site sa barangay San Antonio. Yan o, ang ganda na mga idol, ginagawa yung ano, kalsada. Papunta doon mga idol. Papunta doon sa ano, sa dulo. Yan mga idol. Diba? Ganda lang dito mga idol. Nasira yung ano, yung mixer doon sa nanawa ng ano, kalsada. Ito yung bahay ni Tio Dino, oh. Ang laki na. Ano may ito balay?
Kan, ano yan? Kan, sa akin isito.
Ah. Oh, diba?
Kamutihan ko. Hoy, kita kamutihan ko, kita.
Dino, Dino, oh. Mayroong tanim na kamote. Saka kamuting kahoy. Saka okra.
Uto ko, hantak.
May hantak pa, mga idol. Diba?
Gulay. Gulayin.
Ito yung bahay niya, ginagawa niya.
Gulayin hantakin.
Oo. Yan, mga idol. Ipakita ko sa inyo yung bahay niya. Ito. Yan, mga idol. Dito lang siya sa ano, tabi ng kalsada. Yan ang bahay ni Tio Dino. Ginagawa niya. Diba? Ito yung kalsada naman, oh. Nasa daan lang po siya, mga idol. Daanan ng kalsada. Diba? Ang ganda. Malapit na maano, ano yung kalsada. Papunta yan doon sa dulo. Oh, yan mga idol. Yan si Tio Dino, oh. Shout out, nanay!
<laughs>
Oh.
Kita na, kita.
Kita.
Kahiwas ano?
Oo.
Kahiwas kitinampo.
<laughs> Oh.
Ini apa niya?
Shout out.
Kita ini tiro.
Kita.
Pag inano mo.
Oo. Yung malay mo.
Muli niya no.
Yan ang tinampo. <laughs> Yan na.
Ano, kamidbid kayo, kita ko.
Oo, makilala ka. Makita ka sa laki mo.
<laughs> Oo.
Ayos ano. Magayunon pa lang diyan.
Oo, ganda ng ano.
Magayunon pa lang diyan sa vlogger na yan.
Oo. Yan yung bahay niya, mga idol.
Tulo tayo.
Ganda na dito. Wala ng kalsada, mga idol. Ginagawa na yung kalsada. Papunta doon sa dulo. Doon sa baba. Diba? Ganda ng bahay niya ni Junino. Doon sa kabila, mayroong ano. Doon sa baba, madami pang bahay doon sa baba. Yan. Semi ni bye-bye.
Ha? Lain.
Ah, lain.
Tinampo yan, tinampo.
Oo, sa ano pala yan, doon pala yan sa, dito pala yan sa kalsada. Akala ko sa imo. Mauli na kita.
Yun na.
Uwi na daw kami. Mga idol.
Tama na yan ano. Yan naman ang aga.
May, bukas naman tayo mag-vlog. Oh, di ba? Ang ganda na, oh.
Ha?
Doon, ang daming ano doon, ang daming bahay doon sa kabila, sa baba. Oh, yan. Di ba, oh? Ang dami ng bahay sa baba, mga idol. Kitang-kita nyo. Oh. Nakaayos na ng ano, ng mixer kasi nasira, mga idol. Nasira yung mixer nila. Oh, yan. Nakaayos sila ng kalsada.
Ay, lain man ito na iba. Unom ito na pinatindog ko.
Oh. Yun, kalsada yun. Sa kabila.
Ano minsan na? Aloy?
Kuya lang na ito sa akubangan, oh.
Isa na.
Sa aga naman.
Luway, luway lang ah.
Oo. Sa aga naman aga.
Sa kung tudahan, buhay ang marurugado.
Ha?
Oh, shout out nanay.
Ha?
Basta tumulay siya.
<laughs> Oo.
Tudahan, buhay ang marurugado.
Basta tumulay.
Ano yung vlogger yan, oy?
Oo.
Hey!
Kita ka mo kaya sa mga kabidbid.
<laughs> Na.
Taga naman diyan sa tubangan.
Oo. Pauwi na kami.
Taga naman, ataba.
Oo.
Oo.
Pag-init,
Uli.
<laughs> Kasi nga yung ano nila, yung mixer mga idol. Kaya hindi inaayos yung mixer. Nawala yung ano, tornilyo. <laughs> Ito nino, oh. Diba?
Wala.
<laughs> Yan. Oh, shout out pala dyan sa mga lahat ng aking follower. Saka shout out sa kasama ko. Anyo nino. Oh. <laughs> Oh, sige na po mga idol. Hanggang dito lang po yung aking video. Suportahan niyo po ako lagi. Oh, sige na po. Bye-bye. Paalam.